Bobo ang sinabi mo sa kaeskilaan mo, no?
Nagsabi ka ng bobo? Bakit?
Kaya doon sinasabi ko tayo na saan ba sila nanggaling? Saan ka ba nanggaling, kuya? Hindi ba bobo ka rin noon? Hindi porke mayroon ka ng konting kaalaman at mambuli ka sa kapwa mong tao. Kasi doon ka nanggaling, anak eh. Pero ngayon, medyo lang umangat kayo, konti.
Wala pa nga tayo eh.
Hindi tayo, umangat sila tayo dahil marunong na silang bumasa tayo.
Mm. Okay, ano yung plano tayo kung makick out siya? Kasi hindi malayo. Pagka hindi ko siya sumunod, yun po yung gagawin ng principal.
Eh, anong magagawa ko tayo? Wala tayo. Dito na siya tayo. Kung ano yung gusto niya mangyari sa kanya, di yun. Kasi hindi naman natin na kaya na pag-aralin tayo. Kasi kahit saan school na yan tayo, hindi na makakapasok sabi niyong ano, guro.
Mm.
Kasi nakatamark yung ano niya eh.
Mm.
Yung kwan niya, good manners niya.
And God bless, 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 God bless.
Laro na tayo, Maria. One! Ay, one! Uulit, uulit. Uy, tara!
God bless.
Andyan.
Nasaan po si Kuya Albert?
Andyan tayo, tutulog. Bangon.
Gisingin niyo tayo. Para mapag-usapan natin yung mga dapat pag-usapan. Kailangan pag-usapan to dito din eh. Kasi ayaw ko yung puro mabango lang ang lumalabas.
Ano po tayo?
Kasi para tayo may...
Doon.
Dito ka, Kuya Albert. Okay, kahapon, kinausap ako ng papa mo.
Kaya nga po tayo na kuan, mas maganda ko sabi ko sa principal na ano, malaman nyo kasi sabi ko kayo nagpaparal. Kaya nga sabi ko,
Ano po? Gusto ko po ano,
ayaw ko na ilihim ko lang sa inyo dahil anak ko. Pero ayaw, gusto ko naman mapag-usapan para kung anong gusto niyang gawin sa sarili niya. Kasi ang hirap naman tayo na ako lang nag-aano.
no, hindi ang nakakabahala dito ka TechRam. Parang ibang level na.
Nakakalungkot lang ano.
Nalulungkot lang ako sa kanya tay dahil sinasabihan ng mga guro sa akin na sayang tong anak mo kapag na-kick out, sayang ang talino niya, sabi.
Mm. Pinatawag kayo, Tay?
Ano po tay, tumawag sila sa akin tapos pumunta ako tay.
Pwedeng ikwento niyo po ulit ano po yung mga napag-usapan, ano po yung nangyari.
Eh, basta yung sinabi nila sa akin na si Albert, na ang suntok ng bata, tapos nambubuli. Nung una tay, nambubuli.
Mm.
Tapos sabi yung maestro sa akin, na sana man lang hindi na gawin yon. Eh, ang susunod na naman, sumuntok na naman sa ano niya, mga classmate niya. Kaya pinatawag ako tayo, tapos sinabihan na hindi siya papasok ng 3 araw. Sabi yung principal tayo. Principal mismo tayo ang nakausap ko na tayo nung ano.
Mm.
Saka yung maestro nakausap ko din, nakausap ko rin. Yung dating nakausap ko. Kaya sabi ko, kung anong dapat gawin sir? Gawin ninyo sir. Kung ayaw niya talagang magtino, nasa kanya sir, sabi ko. Parang hindi ko naman inaano yung ginagawa niyang hindi maganda kasi hindi naman ako konsentidor na ama, sabi ko tayo.
Tama.
Kaya nung tumawag sila, kaagad ako pumunta sir. Tatay, para walang masabi yung mga guro.
Mm. Anong napag-usapan po ni Kuya Albert?
Eh, napag-usapan namin tayo kung ano niya, gusto niya, anong gusto niya mangyari sa buhay niya. Kasi ganyan naman ginagawa kung hindi makapagpasensya. Sabi ko, kung talagang gusto mong makapag-aral, pasensya lang. Huwag mong pansinin ng mga kuwan, ng lolo ko sa'yo, mga sabi-sabi nila na ikaw ay ampon.
Mm.
Huwag mo nang pansinin mga yun dahil hindi ka man nasasaktan. Sabihin mo lang, di magpampon din kayo kung gusto nyo.
Mm.
Yun ang sagot mo lang. Sabi ko, hindi ka kaagad na mainit ang ulo. Sabi ko tay. Pero ewan ko sa kanya tay kung anong nasa isip niya sa ganitong sitwasyon na ano siya ng tatlong suspend ng 3 araw, kung hindi magbago, nasa kanya na yun tay. Kasi kahit man anong gawin natin na pakiusap sa kanya, kung gawin niya pa rin tay, wala tayong magagawa kasi hindi naman natin nababantayan tay.
Mm.
Kaya pinakikiusap ko lang sa kanya kung gusto niya makapag-aral, magtiis siya. Kung ano man maano niya, tiisin niya yung mga salita para naman sa kanya yun tay.
Naririnig mo yung papa mo?
Opo.
Kaya nga naawa ko sa anak ko tayo naman kasi sinabi ko sa maestro nung ano na pag-usapan ninyo ba sir kung anong punot dulo. Sinabi ko, oo, kasi siya ang tinuturo ng mga classmate niya na bully at saka siya ang unang sumuntok.
Mm.
Yun pa ang ano po. Eh, sabi ko nga sa kanya, wala naman siyang nagtanggol o ano na hindi siyang nauna, pero yun ang sabi nila sa akin, tatay. Tapos sabi yung ano, guro niya, yung pinaka-advisor niya, masyado kasi daw maharot si Albert. Yun ang sabi niya, tay. Kaya sabi ko, bawas-bawasan niya yung harutan sa mga classmate niya para hindi makagawa ng hindi makanais-nais na magawa sa ka-school niya, schoolmate niya, tay.
Anong nararamdaman mo?
Po.
Anong nararamdaman mo? Ano yung gusto mong sabihin ngayon? Sige nga, ikwento mo nga muna.
Ano, ang tanong kuya, ano nararamdaman mo ngayon na hindi ka nakapasok? Masaya ka na ganito mangyari sa buhay mo na hindi ka makakapasok? Hindi ka ba nahihiya sa mga ka-schoolmate mo na ganyan nangyari sa'yo na sinuspend ka ng 3 araw dahil sa kaharutan mo o nananakit ka ng ka-schoolmate mo?
Hindi po.
Oh. Bakit nga ganun kasi ang ginagawa mo? Bakit hindi ka tumino? Ilang beses na anak na ano, kinausap kita na magtino ka dahil kung gusto mo makapag-aral, eh ano mo yung sarili mo, hindi yung pag-iralin mo yung kainitan ng ulo. Isipin mong mabuti, hindi porke mayroon ka ng kunting kaalaman at mambuli ka sa kapwa mong tao. Kasi doon ka nang galing anak eh, sa kabobohan din. Pero ngayon, medyo lang umangat kayo, konti.
Wala pa nga tayo eh.
Hindi tayo, umangat sila tayo dahil marunong na silang bumasa tayo.
Mm.
Kaya, pasalamat din ako sa katotohanan sa mga anak ko tayo. Dahil kahit papano, may natutunan na sila.
Mm.
Pero sila, hanggat mayroon silang natututunan, lumalaki naman ang utak, hindi naman sila. Imbis na sila ay maging magalang na tao dahil mayroon na silang pinag-aralan, tapos nagsisimba sila. Yun sana ang gusto kong mangyari kay Albert.
Mm.
Pero wala din tayo. Kaya po tayo, hindi ko pinagsimba dahil ang sakit sa loob ko tayo. Magsisimba yung tao eh, wala naman.
Mm.
Wala naman na galang sa kapwa niya.
Sige, paliwanag mo yun.
Ang akala niya tayo, hindi ako napapahiya doon sa eskwelahan. Napapahiya ako tayo. Siyempre, magulang ako tayo. Parang hindi ko tinuturuan ang anak ko kung gano'n. Yun ang ano ko sa kanya. Parang masaya lang siya. Parang wala lang sa kanya. Sa pagpatawag sa mga magulang. Pero nakakahiya po.
Naririnig mo siya?
Opo.
Naintindihan mo yung sinasabi ng papa mo?
Opo.
Sige, paliwanag mo sa amin anong nangyari.
Po.
Paliwanag mo sa amin ano yung nangyari.
Yung nasuspend po ako?
Kwento mo. Ano bang nangyari doon sa kwento na yon? Ano bang nangyari doon? Bakit ka suspended ng 3 days?
Anong dahilan? Ibig sabihin ni tatay. Anong dahilan na suspendi ka? Bakit ganun ang nangyari na suspendi ka?
Ano po? Nadulas po ako na tapos natabi ko po yung sa kaklase ko tapos nag-ano naman po ako tapos bigla niya po akong hinampas kaya bumawi po ako po.
Ano? Hindi ko marinig, kuya. Pwedeng pakilinaw mo yung ano mo?
Ano po, nadulas po ako po noon. Tapos nasanggi ko po siya noon. Tapos yun, bigla niya po ako hinampas po noon.
Oh, tapos anong ginawa mo?
Bumawi po ako po.
Tama ba yung gawin mo?
Hindi po.
Anong tinuturo namin sa'yo? Sa inyo? Pagka may nang away o anuman.
Pagpansinin po.
Kanino nyo dapat sasabihin yung problema sa school?
Sana po guro.
Oh. Ano pang nangyari? Kasi ano eh, bakit ganun? 3 days suspended ka. Hindi lang siguro yun yun.
Yun nga po yun po eh. Nasuspend po ako nun po.
Kaya ano po ba lahat ng mga sinabi sa inyo?
Basta yung ano tay, kasi pangalawang patawag na sa akin yun tay. Nung una tay, nang bully. Yung sinabi ko sa inyo na binuli nila dahil binuli din niya. Ay binuli sila, siya, tapos binuli din niya yung classmate niya.
Yeah.
Tapos ngayon siya ang nadiin na ng bully lang tayo. Kaya nga nagtanong ako sa guro noon, pero ang sabi niya, siya daw kasi palagi nang bubuli tayo. Kaya sabi ko, okay, sabi ko naman. Kasi sinabi man yung anak ko, sir, na sinabi daw na ampon, kaya gumanti ng kwan, sabi ko, yun ang ano. Pero hindi man pwede yun, tatay, sabi nila sa akin. Eh, yun nga, Isa lang problema yun ang naisip niya na paraan niya din na iganti doon sa schoolmate niya, sabi ko.
Ilang bigkas bang sinabi sa'yong ampon ka?
Ano po, pinag-uusapan po nila ako.
Hmm.
Yun po.
Sige, paano ka pag-usapan?
Basta hindi ko po maano, tas yung naririnig ko na po ampon, ganun po.
Hmm. Ano bang masama dun? Wala namang... Oh, nung sinabihan ka ng ampon, anong nangyari?
Ano po, nag-asaran po kami po.
Hmm.
Ang gusto ko lang sa kanya tay, marunong siyang sanang iano yung sarili niya, idepensa kung talagang totoo na sinabi yung mga kaeskwelahan niya. Mayroon siyang patunay na kasama niya na sinabi nilang ganun. Pero wala tay.
Hmm.
Siya lang ang nadiin na nagsabi ng bobo. Bobo ang sinabi mo sa kaeskwelahan mo, no?
Nagsabi ka ng bobo?
Ano po.
Bakit?
Kaya doon sinasabi ko tay na saan ba sila nanggaling? Saan ka ba nanggaling, kuya? Hindi ba bobo ka rin noon? Sabi, ngayon ka lang ano, sabi ko.
Hmm.
Sa harap ng maestro tay, doon sinabi ko sa, ngayon lang naman sila tay, sir na ano, gumaling dahil nakatutok kasi ni Tatay TechRam sa kanila, sabi ko.
Hmm.
Baka nagchututor sila. Kaya pala. Pero sayang itong anak mo, tatay, kasi may utak naman. Kapag na-kick out yan, hindi na makakapasok kahit anong eskwela.
Okay, ano yung plano tay kung ma-kick out siya? Kasi hindi malayo. Pagka hindi ko siya sumunod, yun po yung gagawin ng principal.
Eh, anong magagawa ko tay? Wala tay. Dito na siya tay. Kung ano yung gusto niya mangyari sa kanya, di yun. Kasi hindi naman natin na kaya na pag-aralin tay. Kasi kahit saan school na yan tay, hindi na makakapasok sabi niyong ano, guro.
Hmm.
Kasi nakatamark yung ano niya eh, yung kwan niya, good manners niya.
Hmm.
Kaya doon ako natatakot talaga kasi sabi yung kwan kasi mayroon din akong ka-eskwela na gano'n na na-kick out. Talaga hindi makapasok sa kahit anong gawin nila tay.
Hmm.
Kahit anong pakiusap. Kasi nandun na yung ano eh, ginagawa niya sa eskwelahan, baka gawin din niya sa eskwelahan.
Sa tingin niyo tayo ng pagbabago nung buhat nung nalipat sila dito?
Yung pagbabago lang tayo, yung medyo kaya ko silang anuin tay, na pagalawin na hindi sila gagawa ng ano, kwan dito sa bagay, tinutulungan ako.
Hmm.
Yun naman lang ano ko. Pero sa eskwelahan lang tay, hindi ko naman kasi ano makikita. Kaya, pero lagi ko naman sinasabihan tay na magbago siya tay.
Hmm.
Yung init ang ulo, huwag niyang iano doon sa eskwelahan kasi Ang eskwelahan nila ngayon, medyo maano sila sa mga po, mahigpit po.
Higpit yung patakaran, no? Iyan naman no dapat talaga tay.
Talagang mahigpit sila tay, hindi katulad ng hindi ko lang alam kasi nung kabataan ko hindi naman masyadong mahigpit. Pwede kasi noon naka-open lang ang ano namin, ngayon nakatakip.
Hindi pa ako kasi ganun katigas yung ulo natin nun tay. Ngayon, yung mga tigas ng ulo ngayon, ano na, solid na tay.
Marami ng bisyo ngayon tay, kaya ganun. Noon walang bisyo ang mga bata. Yun ang inaano ko naman tay. Kaya nga nung nandun sa mama niya, matigas ang ulo. Ngayon sana naman lang eh, ano niya yung ano, yung gusto ko yung kung talagang siyang may pinag-aralan na mayroon na siyang alam, bakit hindi niya i-apply sa kagandahan, maganda ang ano, hindi yung hindi porke magaling na siya, eh mas lalo na siyang tumigas ang ulo, tapos parang pinagmamalaki magaling eh.
Mm. Mm.
Yun ang ano ko tay eh. Yun ang punto niya kasi yung ano, pag nagsabi ka ng bobo, hindi mo na naisip na ikaw din ay bobo nung nakaraan.
Mm. Di mo ba, ano, hindi mo natatandaan yung lagi ko sinasabi, aanin mo yung katalinuhan kung nagagamit mo to sa hindi maganda.
Opo.
Oo. Anong mas maganda dun? May dunong ka nga, nakakasakit ka naman.
Kaya nga po, mas maganda pa yung nakakasakit yung walang alam kasi walang alam yun eh.
Oo.
Kaysa yung may pinag-aralan, ano naman, may pinag-aralan, hindi masama naman ang ugali, masama naman ng ano.
Mm.
Wala siyang respeto sa kapwa niya kapag may pinag-aralan ng konti, wala nang respeto.
Mm.
Kaya nga, kung kapag ang tao naisipin niya yon, kung may pinag-aralan, mahihiya dahil siyang may pinag-aralan, yung tao nakaharap na walang pinag-aralan, mayroon pang hiya yung walang pinag-aralan, ikaw na may pinag-aralan, wala kang hiya, edi sino kayang mas bobo sa kanila? Edi mas yung may pinag-aralan. Kaya nga sinasabi ko tayo, kung sinabi nila sa'yo na ampon, kung gusto nyo, di magpaampon din kayo. Kasi inampon naman kami, hindi yung kaagad eh, uminit ang ulo mo, gusto mo nang saktan yung tao. Hindi yun.
Nanuntok po ba siya?
Opo tay, tinuntok daw niya eh.
Ah.
Yun nga ang ano tay, kasi hindi marunong magpakumbaba, hindi marunong humingi ng tawad. Kasi siya ang unang nakasakit tay. Nadulas nga siya, natapik niya yung kasama niya.
Oo.
Tapos gumanti yung isa kasi baka masaktan naman, eh siyempre gumanti. Eh kahit pa sabihin natin na disgrasya lang yon, eh kung hindi ko man alam na disgrasya, ba, eh di sinuntok daw niyan din yan sa likod.
Hindi po.
Saan? O, diyan lang pala. Di man mukha mo.
Ay, hindi ako yung sumuntok dito.
Tapos sinuntok mo pa. Na?
Ako yung sumuntok sa balikat.
O, saan ka na sinuntok?
Sa likod.
O kaya nga.
Kala ko yung sumuntok sa likod.
Di ba, Kuan? Kaya nga sabi nila, ikaw nang una na nakasakit yung tao. Hindi ka marunong humingi ng tawad. Humingi ka ng tawad, pagkatapos na umano yung gumanti yung humingin mo ng tawad, ginantihan mo pa. Humingi ng tawad na nga, pero yung tao na hiningan mo ng tawad, gumanti sa'yo. Eh di wag ka nang gumanti kasi ikaw nakauna o ikaw unang sumakit sa tao. Ganon. Kaya nga sabi yung maestro sa akin, yung anak niyo unang nakasakit, pero nadulas daw, tatay. Sabi, eh, hindi na marunong humingi ng kuwan eh. Yung sorry, pasensya ka na. Kasi hindi ko man inano na ginawa yun, nadulas lang ako. Kahit pa ganun sinabi niya, tatay, nung sinaktan yung tao kasi nasaktan din, hindi na sana gumanti. Eh, hindi. Siya pa ang galit. Siya pa daw ang galit, sabi nila. O di, yun. Pero kung nagpakumbaba ka na doon, nung sinaktan ka, hindi, wala na sana yun. Kasi nagkaano na kayo. Pero gumanti ka pa eh. Tapos sobra daw galit mo. Sabi yung maestra mo, tumawag sa akin.
Mm.
Tay, punta ka dito tay. Si Albert, galit na galit. Nanginginig sa galit. Oh, hindi pumunta ako tay.
Ilan ang nakaaway mo sa school?
Sabi,
Ang dami po.
Gaano kadami?
ang dami pala, kaaway mo.
May 10?
Opo.
Ba't? Ay. Ano nasa isip mo ngayon?
Hingi po ng patawad sa lahat na nasasaktan ko po.
Yeah?
Hingi po ng patawad sa lahat na nasaktan ko po.
Mm. Sige, humingi ka ng tawad.
Ano? Public, humingi ka ng tawad sa mga napamahal sa inyo. Kasi bakit ganyan? Maano sila? Malulungkot sila. Bakit ganyan ang nangyayari? Anong mapapangako mo sa kanila? Sa aming mga magulang mo?
Ano po.